Hi guys! Kung mahilig kayo sa nature, ito ipapakita ko sa inyo kung saan dito kami nakatambay tuwing naglalakad dito sa ibabaw ng bundok ng Heimbach. Gustong gusto ko talagang magtambay dito sa taas kasi dyan sa baba makikita mo lahat ng magagandang tanawin, yung mga puno, yung mga bahay at yung maliit na river dyan sa baba. Alam nyo ba guys na kahit winter season or summer season or autumn season ay napakaganda talaga dito sa taas. Alam nyo ba na pag winter ay lahat yung bundok na yan ay makikita nyo ay puro snow. Puting-puti talaga ay talaga magugustuhan nyo kapag mag-winter din. At pag mag-summer naman, lahat ng mga puno na yan ay lahat green ang color ng kanyang mga dahon. Kasing ganda ng butterfly na ito, oh, buti na lang nahagip ko siya sa aking camera at talaga namang napakaganda ang kanyang kulay, di ba? Pag autumn season guys, yung mga dahon ng mga puno na yan, ayan, nakikita nyo ay nagyeyelo siya at malalagas yan lahat para pagdating ng winter ay wala ng mga dahon yung mga puno. Pagkatapos ng winter time ay ito naman yung tagsibol or tinatawag nating springtime. So dito yung tagsibol ay umpisa na namang tutubo or sisibol yung mga dahon ng mga puno. Tulad kong mahilig sa bundok, manirahan kasi naman din ay nanirahan din ako sa bundok sa Pilipinas kaya gustong gusto ko talaga ang nature. Siya nga pala guys, pag nagustuhan nyo itong video ko, huwag niyong kalimutang mag-like at mag-comment dyan sa baba at mag-follow na din kayo sa akin. Maraming salamat. Bye!